Ito, tay, anong, tay? Ano nga papunta to? Ay, oo, sa Bulabog. Bulabog pala yung tindahan niya. Sabi ko, yung tindahan natin.
Ay, ay.
Ayos ah. Nakita, love, oh. Love. Si ex.
Ang Ginoo yara sa inyo.
Pangalawa yan.
Ang balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, Ginoo.
Tapsi.
Tugtugan ko na, ah.
Hi, guys. Kaway-kaway ka dyan pa.
Kasi nag-ano kasi sa nagsalamin.
Wala, may sugat na.
Kasi tinulak ikaw eh. Aswang.
Ba dito sa kaliwa, oh.
Dati, absent ko yan.
Ay, mamaya na tayo magpicture, baka mahulog tayo.
Gusto mo maligo?
Ha?
Ah, gusto mo rin maligo, Ma?
Ay, mayroon pala dito. Ano, iniinom yan?
Maligo. Yung ano, ng daanan, love, oh.
Malalim yan? Ay, ganda pala dito, ah. Swerte naman.
Dito dati, ganito dati yung aming
Dito?
Bayi ah, ayusin mo lakad mo.
Dati wala man dati yan. Doon ang tanim ng ano.
Baka mahulog ka dyan.
Lulop!
Lambot.
Lambot na eh.
Putik ni Papa pag-uwi.
Buti nga ngayon may araw eh.
Wala, parang lulubog kay mama to ah.
Ah, sabi na eh.
Dandahan lang.
Wala rin. Magpaka na lang.
Wala. Ah.
Picture ka nga, Meng. Ay, ginoo ko. Malawak pa ba to? Wala, Ginoo ko. Ang bango ng palay, oh. Dapat inaani na nila to.